Evening mga kaibig, ito yung ating halamang gamot na pansit-pansitan. Ito yung mga kaibig, maganda ito sa mga ano, sa mga yung may masasakit sa yung sa bato, yung sa kidney. Kaya pag may problema sa kidney, ito na ating gagawin. Ito lang, kumuha lang tayo ng kaserola, nilagyan natin ng dalawang basong tubig at ating pakukuluin sa kaserola, of course yan, nilagay na natin yung ano, ating pansit-pansitan. Atin ang pakukuluin yan sa kaserolang may dalawang basong tubig. Ayan, kaibig, tinakpan na natin. Tinakpan na natin yung ating kaserola para siya kumulo na. Ito mga kaibig, yan, kumukulo na siya. Kumukulo na yung ating pansit-pansitan. Ayan o, diba? Ayan, at na kumulo na nga siya, ilagay na natin siya sa tubig. Ayan o. Ilagay na natin siya sa tubig para ating maya-maya pag lumamig ay ating inumin na. Ayan, kaibig, ayan o. Ito kaibig, oh. Ayan, nasa lamesa na, kaya palamig lang natin. Ito nga ating iniinom na yung ating pansit-pansitan. Ayan, oh.
Sarap.
Sarap kaibig, oh. Madilaw-dilaw siya. So, pag may ano ka talaga sa ano, yung halimbawa may sumasakit siya sa tagiliran, parang yung mahina yung pag-ihi mo yan, pwede-pwede siya mga kaibig. Paano kaibig? Hanggang dito na yung video ko. Maraming salamat. Bye-bye!